Sir, ito na po yung unlimited takoyaki niyo po for only 150 pesos.
Tama ba yung narinig ko, ma'am? Unlimited takoyaki?
Opo.
150 lang?
Yes po.
Mix na po yan sa 150. May oras ba yan? Wala.
Wala po.
Wala. Ma'am, ano mga flavor ng takoyaki niyo, ma'am?
Meron po kaming octo, crab, tapos ham and cheese. Pangalan po nito is Takoyaki ng Master Mo. Tapos yung address, kung saan po kami mapupuntahan, dito lang po sa R. Layug Street, Barangay 3, tas FB Harrison, Pasay City.
Alas 2 ng hapon.
Opo, hanggang 12.
12 yan. As araw-araw na po.
Opo.
Eto guys, yung ano, 150 is mix na to. May rami na mga ipagpipilian. Ayan. May apat na flavor dyan. So, tikman na natin. Ayan. You know. Sa mga mahilig magtakoyaki, ayan na. Unlimited. Saan ka pa? Yung nakain ko may cheese. Ate, pag nakaisang daang piraso ako, okay lang.
Opo.
Okay lang.
Opo.
150 pesos lang yun, guys. Kung kaya mo, ubusin yung 100 pieces na takoyaki. Yung nakain ko kanina may cheese, ang sarap. Grabe, oh. Sarap na ito, oh. Busog ka talaga. Dami na ito. Yung 150 nga pala guys, na unlimited takoyaki nila is good for ano lang siya, one person. So bawal siya i-share. So testing tayo guys, magpapa-refill tayo, ayan. Pwede magpa-refill ma'am kahit hindi pa ano, ubos. Yun oh. Ayan. Wala naman tong time limit ma'am.
Wala po.
Ayun guys, oh. So kung gusto niyo mag-food trip ng takoyaki guys, ng 1 to sawa, hanggang mabondat kayo guys. Punta na kayo dito sa may R. Layug, Pasay City guys. Takoyaki. Tikman mo ang takoyaki ng master mo.